I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga kapag ito ang ating Belle Mariano na ang gumalaw ng baso. Talaga namang napahimlay nga ang lahat ng Bubblies dahil alam naman natin na ito nga ang pagpunta ng ating Donny at Belle sa ibang bansa o sa Milan ay talaga namang pinag-uusapan dahil doon nga tayo nakakakita ng maraming ayuda sa ating couple at talaga namang hindi nga mapaghiwalay ang dalawa at talaga namang kapit na kapit palagi ito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin, ang post nga ni Belle Mariano sa kanyang social media account na kung saan ito nga ang larawan ni Nato na meron nga itong caption na "Find Nato at Donny" na kung saan ay talaga namang nai-repost nga rin ng ating Belle Mariano ang post ng ating Donato sa kanyang Instagram account na kung saan ito nga ay larawan nila ng ating Donny Pangilinan at Belle Mariano. Ayon nga sa mga bula, himlay malala talaga kapag si Belle ang gumalaw ng baso. #DonBelle in Milan. Dahil marami pa talaga tayong dapat abangan sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano habang nasa Milan nga sila para sa ASAP Natin To in Milan na kung saan sa September 9 nga ay talaga namang magkakaroon pa ng meet and greet doon. Kaya naman stay tuned lang tayo for more ayuda sa ating couple.